Hello, good morning mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. At uh, pag-uusapan natin itong post ni E B Hugalbot twenty-one minutes ago, mga lalabs, mga bayots. Eh, Bongbong Marcos sikat na sa ibang bansa pero hindi sikat sa pagiging magaling na presidente, mataas na ekonomiya, at uh, hindi na naghihikahos. <laughs> Ibang kasikatan ni B B M dito sa post na to, no? Sikat sa pagiging <laughs> Adiktus Benedictus. <laughs> Ah, nako. So, ayon pa dito sa post ni E B Hugalbot, B B M Global, sikat Pinoy. Ayan. So, hindi lang daw si B B M sumikat sa Pilipinas, ha? <clears throat> Hindi lang din siya sikat sa pagiging magnanakaw <laughs> ng kaban na pera ng taong bayan, ng mga Pilipino taxpayers. Ayun, sikat siya sa pagiging <clears throat> Singhotero. <laughs> So, ayon dito sa balita ng uh, This Week in Asia, Marcos Family Feud, Philippine President microdoses, uh, alam niyo na yung Coke, no? Sister claims. Senator Imee Marcos explosive allegations of, ay, alam niyo na yun, yung D R U G. <clears throat> Use and cover-up tactics against her own brother have deepened a bitter family feud. Ayan. So, ito pa, sa The Independent. Ferdinand Marcos Junior Office and family deny dangerously irresponsible allegations. The Philippine President under pressure after sister makes bombshell. Alam nyo na yon, yung uh, <clears throat> pagiging uh, singhotero sa D R U G abuse claims. Uh, di ba? Siyempre mag-deny sila. Pero kasabay sana ng deny, mga lalabs, mga bayots. Na ayon kay uh, Claire Castro na inuutusan daw natin si Bongbong Marcos na magpa-hair follicle drug test. Hindi yun utos. Demand tayo, no? Na dapat kasabay ng kanilang pag-deny sa mga aligasyon na paratang ni Imee Marcos ay magpa hair follicle drug test. At gaya ng sinasabi ko, kailangan mga oposisyon ang maghanap ng uh, doktor at mga equipments na hindi madadaya ang kanilang mga drug testing.
So, yun. So, ayon pa dito sa The Guardian, uh, ano to siya ng uh, British yata to, no? Tabloid. Ferdinand Marcos Junior, Philippine President uh, Marcos Junior denies estranged sister's claim he is a, uh, alam niyo na, kokaina addict. Communication Undersecretary Claire Castro says claims from the president's sister may be an attempt to distract from investigation into a corruption scandal. Paano magiging <laughs> pang-distract ito? <clears throat> Or paninira or panglilihis sa aligasyon laban sa corruption? Eh mismo uh, Appropriation uh, Committee <clears throat> Chairman na si Zaldy Co ang nagbunyag na si Bongbong Marcos ang nag-utos kay Amenah Pangandaman, nakausap ni Zaldy Co at yung si Carlos uh, Carlo Bersamin na yon may one hundred billion na insertion si Bongbong Marcos at natuklasan yan ni Congressman Ungab at ni dating Pangulong Duterte na may thirteen pages at twenty-eight blank items. Di po ba? So, yun. Pa paano pa i-deny-deny itong uh, pag-attempt ng investigasyon sa corruption scandal? Eh, si Bongbong Marcos mismo ang corrupt. Siya <laughs> mismo ang magnanakaw. O, tingnan mo yung kanyang mga tauhan ngayon. Amenah Pangandaman, Carlo uh, Bersamin, tapos si Lucas Bersamin na Executive Secretary ni Bongbong Marcos ay, ang sabi ni Claire Castro, ito pa ang problema ha. <laughs> Talaga napaka-fake news ni Claire Ere. <laughs> Sabi niya eh, si Bersamin daw, Lucas Bersamin, nag-resign daw nang dahil sa uh, delikadesa. Ayun pala eh. <laughs> Sabi ni Bersamin, hindi daw siya nag-resign. Mayroon daw tumawag sa kanya outside Malacanang na pinagre-resign siya. Sino yun? Martin Romualdez. <laughs> Outside Malacanang eh. Kasi pag Malacanang, ando naman si Palaka. Ah, di ba? Na siya yung nag-a-appoint ng mga tao. So itong The Reuters, Philippines Marcos rejects estranged sister's claim of D R U G use. Uh, di ba? Puro deny, deny, deny. Ah, natural. I-deny nila yun. <laughs> Pero sikat si B B M sa ibang bansa. Pati pa nga sa Al Jazeera, eh, matindi ang ano din ng banat ng Al Jazeera sa Indian newspaper. Ah. <laughs> Ah, tapos The Canadian Press, Philippine President Ferdinand Marcos Junior rejects his sister's accusation he uses. Ah, yun na yun, kokaina. <laughs> Wow, ano, presidente ng Pilipinas sikat sa ibang bansa. <laughs> Ganda ng uh, ano nila, no? Ganda ng reputasyon ng Marcos mula sa tatay, magnanakaw, diktador, mamamatay tao. Ayun pa, may ano pa pala nun, no, na pinagsasabi ni Claire Castro, gawa natin yan ng ibang uh, vlog. Na si Bongbong Marcos daw, kasi yun ang pinapakalat, di ba? Nag-donate daw ng kanyang kidney. <laughs> Eh, yung pala, eh, kidney pala yun ng isang uh, masahista, anak ng isang masahista at anak ng isang uh, ano niya, ni Marcos Senior Uh, ano ba ito? Isa sa mga presidential uh, security niya. Uh, pinuwersa, tapos yun, yung pinatay. Pagkatapos mag-donate, pinatay. <laughs> Eh, nagkita na sila ngayon kung saan man si, Mar si Marcos Senior nga nasa impyerno. Ay, baka <laughs> hinablot na siguro, hinila na ng P S G na yun yung kidney din ni Marcos Senior doon sa, sa impyerno. <laughs> Ay, naku, pero ito, mas lalong walang mag-invest mga lalabs, mga bayot sa Pilipinas dahil sa nangyayari ngayon. Tingnan mo yung uh, tawag dito, summit, 'di ba, doon sa Malaysia. Pinandirihan, ayaw na ng mga ibang mga ASEAN leaders doon kay B B M na makasama sa photo op. Tapos, ayun, uh, binastos pa siya doon ni Trump, di ba? Yung Thailand, Cambodia at saka Malaysia binigyan ng ibang mga imported products nila, yung i-, ah, imported, yung export nila na products papuntang U S ng zero tariff. Tapos pagdating sa atin, wala, ipinako sa nineteen porsyento. O pagdating din naman doon sa ano, sa APEC Summit ba yun, doon sa Korea, sa South Korea, o ganun din. Wala. Talagang nireject si Bongbong Marcos. So, paano yan? Yung wala nang magtutourist sa Pilipinas dahil talamak ang droga. O ano pa? Wala nang mag-invest sa Pilipinas. Mangangamuti, lulubog sa kahirapan ng Pilipinas na baka sapitin natin ang Sri Lanka two point zero dito.
Wala eh, utang ng utang. Saan kukuha ng pambayad? Kung wala ang mga O F Ws, wala na. Matagal nang lumubog sa kahirapan ang Pilipinas. Yun na nga lang ang nagsasalbay. Kawawa. Ah, ngayon, ganda ng reputasyon ng Pilipinas. Oh, may mag-invest pa ba dito? Wala na. Sasabihin ng mga investors, baka nina-, nanakawin lang <laughs> ng, ni Marcos Junior <laughs> at ng kanyang mga cronies ang kanilang mga investment. Na, di ba? So, sino yung kawawa dito? Taong bayan, mga lalabs, mga bayots. Ang ganda ng uh, reputasyon ng ating presidente, no? Sikat na sikat sa pagiging Adiktus Benedictus at pagiging kawatan sa kaban ng bayan. <laughs> Ay, wisit.